May gagawin tayo ngayon sa motor natin. Ang gagawin natin is maglilinis tayo ng motor. Tapos may pupunas tayo sa motor natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin. Then magpapalit din tayo ng langis. Tapos papakita ko sa inyo kung anong langis, anong klaseng embudo yung gagamitin natin. So panoorin nyo na lang. Alright mga idol, tapos na tayo maglinis. Papakita ko sa inyo yung motor. Ayan o. Ayan na yung motor. Nalinisan na natin ng maayos. Ayan. Ang gagawin na lang natin is gagamit tayo nitong basahan na to. Ayan. So ipupunas natin to sa kanya. So, tingnan niyo. Nakakatanggal siya ng tubig. Ayan. Kita niyo ba? Oh, ito dito sa ito, kikita niyo yung tubig na yan, di ba? Ayan oh. Linis agad, di ba? Ayan, tulad nito. Ayan, may tubig-tubig pa. Di ba? Ang ganda nitong basahan na to. So nakakalinis. Nakakalinis siya talaga. Tapos nakakatanggal ng tubig agad. Mabilis matanggal yung tubig. Ayan o. Diba? Oh. Konting pahid lang. Panalo yung basahan. Ngayon mga idol, ang sunod natin gagawin is mag-change oil tayo ng motor gamit tong Shell Advance. Ayan, Shell Advance tayo. So, tingnan nyo na lang. So, mga idol, ito yung ginagamit ko sa pagpapalit ng langis. Ayan. Tapos, ito yung tools na ginagamit ko. Papakita ko sa inyo yung tools. Ayan. Yan yung tools, mga idol. Bali, itong ano na to. Ayan. Ang ginagamit natin na tools. Pati itong embudo na to. So, ayan mga idol. Papalit tayong langis. Ayan.
Gamitin natin. Embudo na to. Yan. So ilalagay natin to dito sa makina natin, no? Tingnan nyo. Ito, dito. Yan, tatanggalin natin to syempre. Tapos, make sure na nakasara yung valve sa kabila, no? Ito mga idol, yung gamit natin. Shell Advance, no? So, lalagay na natin. Diba? Ang laking bagay, diba? So, hindi ka na mahihirapang magsalin. Gamit-gamit yung embudo na yan. So, masasalin mo ng maramihan kaagad. Alright. Stig, diba? Mga idol, ito yun. Yung ito degreaser, no? Para to sa mga langis-langis, sa mga putik-putik, lalo na sa kadena, sa makina, pwede mo yung panglinis yung degreaser na yun. Then, para ito, magmukhang bago lagi yung motor mo. Yan. Kailangan mo to, ceramic spray coating, no? Tapos ngayon, kung tamad kang mag-car wash at ayaw mong mabasa ng tubig yung motor mo, ito, pwede mo tong gamitin. Yan, itong waterless car wash and wax. Meron tong wax na kasama. So, magiging makintab din yung motor mo. No? Susubukan natin tong ceramic coating na to, no? Spray natin. Pakita ko sa inyo kung paano. No? Yan. Subukan natin yan. Tanggalin muna natin to. Yan. Spray mo yan dyan. Yan. Ngayon, gagawin natin is apply na natin ng basahan. Punasan natin kung anong mangyayari. Oh. Yun, oh. Kita niyo ba yung pagbabago? Nagiging itim na itim. Nagiging mukhang bago. Oh.
Yan siya. Kumintab oh. Nakita niyo ba? Na kumintab. Sa liwanag. Yun oh. Kita agad yung kintab. So tamang-tama yan para sa mga fairings. Laking bagay. Lalo na sa mga luma. Sa mga luma na yung motor, luma na yung fairings. Pwedeng pwede to. Ayan. Idol, tapos na yung ginawa natin. So papakita ko sa inyo, ikutan natin yung motor.